Wala kaming pinipiling oras basta gala na ang pinag-uusapan. Lalo na't nakapag-day off si Mamita ay talaga namang walang pahinga ang aming mga paa. Sa tuwing stress kami ay gustong-gusto naming mamasyal kung saan-saan, day. Namasyal ka nga para mawala ang stress mo pero mas lalo kang na-stress dahil nakagastos ka ng malaki. Mas mabuti pa siguro magkulong ka na lang sa bahay. Sinamahan namin si Mamita sa bagong nadiskubre naming pasyalan. Nakita nga namin itong murang mga damit at pumasok na nga kami. Kumuha ako ng dalawang big size na t-shirts at susuotin ko nga pantulog. Bumili rin si Mamita at ipapadala daw niya sa mga anak niya. Dati ay mahilig ako magsuot ng mga sexing pantulog pero ngayon ay hindi ko na nga feel. Mas gustuhin ko pang magmukha akong manang, day. Nagbayad na nga rin kami ni Mamita. Napasayaw na lang kami sa sobrang tagal mamili ni Sugar Daddy. Pagdating kasi sa damit ay maselan talaga siya at gusto niya yung maganda ang quality ng damit. Pagkatapos namin mamili ay napadaan nga kami dito sa street food, day. Napakaraming pagkain, magkabilaan. Minsan nga lang kami kumakain ng mga ganitong pagkain na takot nga kami magtai. Nung isang beses na kumain ako nito ay para akong mamatay sa sobrang sakit ng tiyan. Nung natikman ko yun ay masarap naman, baka hindi lang talaga sanay ang tiyan ko, day. Sa daming nagtitinda ng oyster ay dito nga kami nabili kay kuya. Dalawa na ang in-order namin at hindi nga kumakain ng spicy si Mamita. Bawat order nga ay may pitong piraso, depende sa laki, day. Pag maliliit naman na oyster ay may sampung piraso kada order. Nagbayad na nga kami kay kuya at dumaan na nga rin kami dito sa bilihan ng milk tea. Nalilito na nga itong tendera kung sino sa inyo ang magbabayad. Buti pa kayong dalawa ay may pera. Ganda lang talaga ang ambag ko dito, day. Umakyat na nga kami at akala namin ay nandito yung kainan na hinahanap namin. Supermarket pala ang nandito kaya bumaba kami ulit. Nadaanan na pala namin ito kanina pero ewan ko ba bakit pa kami umakyat. Dito nga kami kakain sa Wallis, ang paborito ni Mamita. Sa tuwing nagde-day off siya ay hindi pwedeng hindi kami kakain ng Wallis, day. Kanina pa ako nauuhaw kaya uminom na nga ako ng milk tea. Problemado nga itong Mamita ko at nawala daw ang kanyang pera. Ang sabi ko ay tignan niya ng mabuti at baka nandyan lang sa bag niya. Hindi nga ako nagkamali, day. Trinay ko na nga itong oyster na nabili namin, day. Napakasarap. Masarap ang timpla ng garlic ni Kuya, buti na lang sa kanya kami bumili. Napapansin ko nga bawat iskinita ay may nagtitindang oyster. Kahit sobrang anghang nga ay napakasarap, nakaka-addict. Pati nga si Sugar Daddy ay sarap na sarap din siya. Mga ilang minuto ay dumating na nga rin ang manok na in-order namin. Diyos ko, dalawang buong manok na naman ang in-order ni Mamita, day. Mapapalaban na naman ako nito. Pag si Mamita ang kasama mo ay siguradong hindi ka magugutom. Pero pag siya naman ang kasama ko araw-araw ay siguradong masisira ang diet ko, day. Marami ngang nagtatanong kung ano daw ang sekreto ko kung bakit hindi ako tumataba kahit lamon ako ng lamon. Mukha lang po akong patay gutom.
Pero sa isang araw, isang beses lang po ako kumakain. Minsan lang ako kumakain ng marami pag nagde-day off ang mga kaibigan ko, day. Tapos na nga akong kumain at may natira pa ngang kaunti, ang sabi ko ay ubusin na nga nila at sayang naman. Pagkatapos namin kumain ay naglakad-lakad muna kami para bumaba naman ang aming kinain. Habang naglalakad kami ay nakita nga namin itong ukay-ukay, ang mura. Gusto ko sana ito kaso malaki sa akin kaya ibinigay ko na lang kay Mamita. Gustong ipaayos ni Mamita ang kanyang cellphone kaso nga lang ay mahal ang singil ni Kuya. Nakita ko nga ito at naalala ko tuloy yung dati kong cellphone na thirty-three ten dime. Ipapaayos ko nga rin itong screen protector ng cellphone ko at sira na nga. Buti na lang at naalala ko na dalawa na lang ang pinggan namin sa bahay kaya dumaan muna kami dito para bumili ng pinggan. Lagi kasi nababasag. Sa dami ng pinggan namin, dalawa na lang ang natira, day. Bumili na nga rin si Mamita ng kanyang tsinelas at tasa. Di ko nga pinagawa kay Kuya yung screen protector ko at mahal nga ang kanyang singil. Dito ko na lang pinagawa malapit sa bahay at mas mura nga dito. Di na nga napagawa ang cellphone ni Mamita, tsaka na lang daw sa sunod na day off niya. Naipaayos ko na nga itong cellphone ko at pauwi na nga rin kami ng bahay. Wala naman na kami mapupuntahan at nagsara na nga ang mga tindahan, day. Pagka-uwi namin ng bahay ay naligo nga ako agad dahil excited akong buksan itong bagong nabili kong casing. Matagal na rin kasi hindi napalitan ng bago. Kita nyo yan, napakadumi. Gandang-ganda nga ako sa casing na nabili ko. Nung nakita ko nga ito ay in-add to cart ko na agad. May iba't ibang kulay ito pero mas gusto ko pa rin itong puti. Mas classy tignan. Char, sana all classy. Inilagay ko na nga sa cellphone ko at talaga namang napakaganda. Di mo na nga kailangan magdala ng salamin kasi may salamin na siya sa likod, day. At dito ko na rin tatapusin ang aking video. Thank you for watching!